Mayroong dalawandaan at tatlumpu't anim na kwento sa Biblia sa kronolohikong pagkakasunod-sunod. Ikalima ay ang Genesis Kapitulo four, si Cain at Abel. Sa mga araw pagkatapos na palayasin sina Adan at Eva mula sa halamanan ng Eden, nagsimula sila ng isang bagong buhay sa labas ng luntiang hangganan nito. Di nagtagal, lumaki ang kanilang pamilya, at nagsilang si Eva ng dalawang anak na lalaki, sina Cain at Abel. Habang lumalaki ang mga lalaki, lumitaw ang kanilang natatanging personalidad. Si Cain ay naging isang masipag na magsasaka. Si Abel, sa kabilang banda, ay isang maamo at mapagmalasakit na pastol, na nangangalaga sa kanyang kawan ng may maibiging pangangalaga. Pareho silang may kanya-kanyang handog na ibibigay sa Diyos. Isang araw, habang naghahanda sila ng mga handog na ihahandog sa Panginoon, tinipon ni Cain ang pinakamagagandang prutas at gulay mula sa kanyang mga bukid, habang si Abel ay pumili ng pinakamainam at pinakamalusog na tupa mula sa kanyang kawan. Taglay ang mga pusong puno ng debosyon, iniharap nila ang kanilang mga regalo sa Diyos. Pinaboran ng Diyos ang taos-pusong paghahain ni Abel ng mga panganay na kordero, na kinikilala ang katapatan ng kanyang pagbibigay. Gayunpaman, nakita niya ang mga bunga ni Cain na kulang sa parehong lalim ng debosyon. Sa kanyang banal na paraan, kinilala ng Diyos ang handog ni Abel kaysa kay Cain. Nag-alab ang puso ni Cain sa selos at galit. Hindi niya maintindihan kung bakit nabalewala ang kanyang pagsusumikap at dedikasyon. Dahil sa mga emosyong ito, niyaya niya si Abel na mamasyal sa bukid. Doon, sumabog ang panloob na kaguluhan ni Cain. Dahil sa matinding galit, sinaktan niya si Abel, na nagtapos sa buhay ng kanyang kapatid. Habang ang walang buhay na katawan ay nakahandusay sa lupa, isang nakagigimbal na pagkaunawa sa laki ng kanyang kasalanan ay nanaig kay Cain. Umalingawngaw sa hangin ang tinig ng Diyos, nagtatanong kung nasaan si Abel. Nanginginig at puno ng pagkakasala, nauutal na nagsisinungaling si Cain, na itinanggi ang anumang kaalaman sa kinaroroonan ng kanyang kapatid. Ang Diyos, na nakakaalam ng lahat, ay nagsalita sa isang malungkot ngunit makatarungang tono, "Ang dugo ng iyong kapatid ay sumisigaw sa akin mula sa lupa." Pagkatapos ay nag-utos siya ng sumpa kay Cain, isang tanda na magbubukod sa kanya at nilagyan niya ito ng palatandaan upang maging babala sa sinuman na ito'y hindi dapat patayin. Susumpain ka't palalayasin sa lupain ito, lupang natigmak sa dugo ng kapatid mo na iyong pinaslang. Bongkalin mo man ang lupang ito upang tamnan, hindi ka mag-aani, wala kang matatahanan at magiging lagalag ka sa daigdig.
Sa kabila ng paghatol na ito, ang Diyos ay nag-alok ng isang kislap ng awa, na nangangako na walang pinsalang darating kay Cain habang siya ay nabubuhay. Puno ng pagsisisi at kahihiyan, naglakbay si Cain sa kanyang nag-iisa na paglalakbay, na minarkahan ng parehong nakikitang tanda at hindi nakikitang pasanin. Ang kwento nina Cain at Abel ay nagsisilbing isang matinding paalala ng mapangwasak na kapangyarihan ng inggit at galit, at ang hindi maibabalik na mga kahihinatnan ng pagpapasakop sa mga negatibong emosyong ito. Nasisiyahan ka ba sa mga ganitong kwento? Manatiling nakatutok para sa higit pang mga katulad nito. Maaari mong ikomento ang iyong saloobin sa pangyayaring ito at kung may anumang suhesyon o opinyon ay maaari natin itong pag-usapan sa comment section. Maanong makikilike at share na din po nito sa iyong mga kaibigan. Mangyaring mag-subscribe din sa aming YouTube channel para sa mga regular na update. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli mga kaibigan.